Hinihikayat ng Philippine National Police si Pastor Apollo Quiboloy na lider ng Kingdom of Jesus Christ na sumuko na lamang sa mga otoridad habang maaga pa at harapin ang mga kasong nakaabang laban sa kanya. Ito'y kasunod ng panibagong pagsisilbi ng warrant of arrest ng Philippine National Police Regional Office No. 11 nitong araw ng Sabado ng umaga sa Kingdom of Jesus Christ Compound sa Davao City. Ito'y para maiwasan na ang mga insidente na maaring magbigay ng kapahamakan sa publiko at sa mga taga-suporta ng pastor. Ayon kay spokesperson Colonel Jean Fajardo ng Philippine National Police, hindi titigil ang mga kapulisan sa paghahanap hanggat hindi tuluyang nadarakip ang pastor. Ang mga kaso umano nitong si Quiboloy ay hindi lamang mga simpleng kaso at kinakailangan umano itong sumailalim sa matinding proseso ng batas. Malalang nasangkot ang pastor sa mga kaso ng rape, human trafficking at mga pang-aabuso sa mga menor de edad. Samantala sa operasyong ginawa ng Philippine National Police, halos 3,000 na tropa ng kapulisan umano ang pumasok at humalughog sa compound ng Kingdom of Jesus Christ para mahanap ang kontrobersyal na pastor at sa ngayon hindi pa rin ito natatagpuan ng mga otoridad. Pakinggan po natin ang bahagi ng pahayag nitong si Colonel Jean Fajardo.
Sabi nga natin, kung sakasakali po na meron pong nagsisecure sa kanya sa ngayon, ang pakiusap po natin ay sana po ay makipagtulungan na lang po sila, makipag-cooperate po sila kasi on the part of the PNP and any other law enforcement agencies, ayaw po natin na dumating pa po tayo sa isang sitwasyon na magkakaroon po ng gulo at lahat sana ay maging mahinahon po sa sitwasyon po na ito dahil respetuhin po natin pare-pareho yung legal process na inisyu po ng ating mga korte.
Bahagi po yan ng pahayag, mga kabombo, ng tagapagsalita ng Philippine National Police. Sa panig naman po ng Kingdom of Jesus Christ, pakinggan po natin ang bahagi rin po ng paliwanag o statement sa pamamagitan po ng legal counsel nitong si Pastor Apollo Quiboloy, si Attorney Israelito Torreon.
Dapat meron silang probable cause na nandoon talaga yung akusado, present doon, or reasonably believed to be there. Hindi naman po pwede na dahil sa warrant of arrest, maski anong building po ang papasukin ninyo. Maski nga search warrant, ang search warrant nga may requirement of specificity. Ang specific building lang ang pasukin mo, hindi lahat ng buildings. Ang ginawa kasi dito, no, napilitan kaming pumayag sa kanya kasi binigyan lang niya ako ng 30 minutes, whether will I like it or not daw, papasok daw sila.
Bahagi po yan ng pahayag naman ng abogado nitong si Pastor Apollo Quiboloy, si Attorney Israelito Torreon, kaugnay po sa tamang pagsisilbi ng warrant of arrest. Samantala, nagtamo rin ng mga sugat daw at galos ng mga maraming mga miyembro ng pulisya na bahagi po ng 2,000 o halos 3,000 idineploy na miyembro ng Philippine National Police para ho tumulong sa pagsisilbi ng warrant of arrest laban kay Pastor Apollo Quiboloy at ilan pang mga nagtatago nitong kasamahan. Sinabi naman nitong si Region 11 Police Regional Director Nicolas Torre III na gumamit din ng puwersa ang mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ laban sa mga pulis, kabilang ng paggamit ho ng mga backhoe para mapigilan ng pulisya sa pagpasok sa compound.
Mayroon din anya mga police personnel na nagtamo ng mahahabang sugat katulad po ng isang pulis na nagkaroon ng 14 na o 14-inch wound. Maalalang noong Sabado ay nagkaroon po ng banggaan sa pagitan po ng pulisya at ng Davao o pulisya ng Davao at mga supporter ng Kingdom of Jesus Christ habang tinatangka ng kapulisan na isilbi sana itong warrant of arrest. Bagaman nakapasok ang pulisya sa loob ng compound at makailang ulit na tinangkang isilbi ang warrant laban ho sa nagtatagong pastor at mga kasamahan niya, bigo mga ito na matunton ang puganteng pastor. Ilang mga miyembro rin ang inatake ng sakit habang nasa kalagitnaan ng banggaan hanggang o habang ang iba naman ay hinuli at tuluyang isinakustodiya ng pulisya. Ito na, mga kabombo Ka-Star Nation, ang pangalawang pagkakataon na tinangka ho ng Philippine National Police na isilbi ito hong warrant of arrest ng puganteng pastor. Una ay nangyari po noong Hulyo 10 ng taong 2024 kung saan nagkaroon din ng halos kaparehong banggaan.
Samantala, kinundena naman ni Vice President Sara Duterte ang pagsisilbi ng warrant of arrest kahapon o nung simula nung araw ng Sabado ng kapulisan ng Police Regional Office 11 sa 30 ektarya na compound ni Pastor Apollo Quiboloy doon sa Davao City. Sa kanyang pahayag, sinabi ng Vice Presidente na hindi umano siya tutol sa kahit anumang warrant of arrest ng gobyerno. Ang hindi umano niya tanggap ay ang paggamit ng dahas at lakas ng kapulisan laban sa mga miyembro at deboto ng Kingdom of Jesus Christ. Ayon pa sa pangalawang pangulo, ito ay nagpapakita umano ng pagtataksil sa sariling bansa at pagka-Pilipino. Kwinestyon din ni Vice President Sara kung ang pagpapatupad ba ng naturang warrant of arrest ay dahil ang akusado ay isang taga-suporta ng kanilang pamilya. Sa naturang statement din, humingi rin ang pangalawang pangulo ng tawad sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ dahil sa paghingi at pagpilit umano nito sa kanila na iboto ang kanyang 2022 elections running mate na si Pangulong Marcos Jr. Anya, ang mga Pilipino umano ay nangangailangan ng mas mainam na leader. Matatandaan ang naturang operasyon kahapon o nung nakalipas nga pong mga araw noong Sabado sa Kingdom of Jesus Christ Compound ay nagresulta sa pagkasawi ng isa na at pagkasugat ng ilan pang miyembro ng naturang sekta. Samantala, sa kaugnay pang balita, hinimok naman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kasalukuyang administrasyon, partikular na ang mga nalalabi anyang disente at makabayang miyembro ng gobyerno na tutulan ang mapang-abuso at marahas na mga kautusan. Ito ay sa gitna na rin na nagpapatuloy na paghalughog sa compound ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City, kung saan pinaniniwalaan ngang nagtatago ang wanted o pugante na si Pastor Apollo Quiboloy na nahaharap sa kasong human trafficking at child sexual abuse.
Na kasama na ang limang kapwa akusado nito. Sa isang statement, pinuna din ng dating Pangulo ang pwersahang pagpasok umano ng mga kapulisan mula sa Philippine National Police Regional Office na nagresulta naman sa marahas na komprontasyon at pagkasawi ng isa sa miyembro ng KOJC at kinailangan pang lapatan ng medikal na atensyon ang iba pa. Nakisimpatya din si dating Pangulong Duterte sa mga miyembro ng KOJC na naging biktima ng political harassment, pag-uusig, karahasan at pang-aabuso sa kapangyarihan. Hiniling din nito sa lahat ng Pilipino, anuman ang political persuasion, na mag-alay ng panalangin para sa kapayapaan at hustisya at iligtas ang mga tao mula sa hindi makatwirang tensyon na dulot ng paghahari umano ng takot at paninindak ng mga nanumpang pairalin ng batas at protektahan ang mamamayan ng ating bansa. Sa huli, kinwestiyon ng dating Pangulo kung paano umano magagarantiya ng kasalukuyang administrasyon ang pagpreserba sa constitutional rights ng mga Pilipino, gayong lantaran namang nilabag ang pinakamahalaga sa mga karapatang ito. Kung maalala nga, si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang siyang itinalaga bilang property administrator ng KOJC ni Pastor Apollo Quiboloy.
Kaugnay pa rin po ng balitang iyan, tinuligsa naman ng mga bagitong miyembro ng Kamara de Representantes itong si Vice President Sara Duterte sa pagtatangka umano nitong ilihis ang atensyon mula sa mga kasong kinakaharap ng wanted na si Pastor Apollo Quiboloy ng Kingdom of Jesus Christ. Ayon kay Assistant Majority Leader at Zambales 1st District Representative Jay Khonghun, ang issue ay ang pagtatago nitong si Quiboloy na wanted sa kasong sexual o child abuse, sexual abuse at qualified human trafficking. Naglabas ng pahayag itong si Vice President Duterte matapos na salakayin ng mga otoridad ang Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City sa paghahanap kay Quiboloy. Sinabi ng ikalawang Pangulo na humihingi ito ng tawad sa mga miyembro ng naturang sekta dahil hiniling nito na suportahan nila si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong 2022 elections. Para naman kay Assistant Majority Leader at La Union 1st District Representative Paolo Ortega, nakakalungkot na inililihis daw nitong si Vice President Duterte ang atensyon ng publiko sa tunay na issue. Iginiit naman nitong sina Khonghun at Ortega na ipinatutupad lamang ng mga pulis ang warrant of arrest na inilabas ng korte at hindi totoo na ito ay isang pang-aabuso sa kapangyarihan. Malinaw daw na mayroong kinakaharap na kaso itong si Quiboloy at sa halip na harapin niya ito ay siya'y nagtatago. Binigyang diin ng mga mambabatas na ang batas ay ipinatutupad sa lahat. Hinamon din nitong si Ortega itong si Vice President Duterte na irespeto ang batas at suportahan ang pulis sa pagpapatupad nito.
Kaugnay pa rin po niyan, suportado ng dalawang miyembro ng Young Guns sa Kamara de Representantes ito hong pahayag ni dating Senator Leila de Lima laban sa sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na nakikisimpatya sa Kingdom of Jesus Christ na pinamumunuan ng naturang pastor, itong si Pastor Quiboloy. Kasabay nito, hinimok nitong sina Deputy Majority Leader Jude Acidre at Assistant Majority Leader Jil Bongalon ang dating Pangulo na tumulong upang maaresto itong si Quiboloy upang harapin nito ang mga kasong isinampa laban sa kanya. Iginiit ng dalawang mambabatas na may basehang legal ang pagpapatupad ng warrant of arrest laban sa mga nagtatago sa batas. Ang reaksyon nitong si De Lima ay tugon sa pahayag nitong si Duterte na may mga nilabag na karapatan ng mga otoridad sa pagsisilbi ng warrant of arrest laban kay Quiboloy. Sinangayunan din nitong si Congressman Acidre si De Lima at sinabi na ang naturang operasyon ay nakabase sa isang valid warrant of arrest. Sa pagsang-ayon kay Acidre, giniit nitong si Bongalon na ang dating Pangulo pa ang dapat pinakahuli na magbigay ng negatibong reaksyon sa paghuli kay Quiboloy. Kaugnay pa rin sa mga usapin dyan sa may Davao City, nagsalita na ang Commission on Human Rights kaugnay po sa mga naging insidente sa ikinasang operasyon ng Philippine National Police, Police Regional Office No. 11 na paghahain ng warrant of arrest laban kay Pastor Apollo Quiboloy nitong umaga ho ng Sabado, Agosto 24 sa Davao City. Sa isang pahayag, sinabi ho ng Commission on Human Rights na iwasan umano dapat ang mga taga-suporta nitong si Quiboloy na mangharas ng mga sibilyan na ginagampanan lamang ang kanilang mga tungkulin. Ito'y kaugnay sa isang insidente na isang special investigator mula sa opisina ng Commission on Human Rights Region 11 ang binantaan umano ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Samantala, pinaalalahanan naman ng komisyon ang mga miyembro ng Philippine National Police Police Regional Office No. 11 na hanggat maaari iwasan ang paggamit ng tinatawag na unnecessary force at violence sa kanilang ginagawang operasyon. Dagdag pa ng ahensya, marapat lamang na sumunod ang dalawang partido sa due process ng batas at respetuhin ang mga naayon sa konstitusyon ng ating bansa. Samantala, hindi raw makatwiran at hindi nararapat ang pagpapakalat ng hanggang sa 2,000 mga police personnel upang salakayin ang Kingdom of Jesus Christ compound. Ito naman ang iginiit nitong presidential sister, si Senator Imee Marcos, kung saan kinundena nito ang labis na paggamit ng puwersa ng mga kapulisan habang isinisilbi naman yung warrant of arrest laban sa puganteng si Pastor Apollo Quiboloy at iba pang mga akusado. Nahaharap itong si Quiboloy para ho sa mga kasong sexual abuse, child abuse at qualified human trafficking. Hinimok nitong si Senator Marcos ang pambansang pulisya na unahin ang kaligtasan ng mga sibilyan at mas maging maingat sa kanilang mga ikinikilos. Ito na aniyang pangalawang pagkakataon na nagpamalas ng hindi katanggap-tanggap na puwersa ang Philippine National Police kung saan kailangan na anya itong mahinto at hindi na maulit pa. Giit ho ng naturang senador, isang malaking dugis ito sa hanay ng pulisya.
Samantala, nilinaw naman ng Police Regional Office 11 na hindi mag-ina ang nasagip na biktima umano ng human trafficking sa loob ng Kingdom of Jesus Christ compound sa Buhangin, Davao City. Ayon mismo kay Police Major Catherine De La Rey, spokesperson ng Police Regional Office 11, ang babaeng nasagip ay ina na pinarescue ng kaniyang mga anak na taga Midsayap, Cotabato. Habang ang lalaki naman na 21 taong gulang ay humiling na iligtas ng kaniyang mga magulang sa may Samar dahil ayaw umano siyang pauwiin. Ang pag-rescue naman ay nangyari kasabayan ng pagsisilbi ng warrant of arrest laban kay Pastor Apollo Quiboloy at apat pang kapwa nito akusado ng Police Regional Office 11 sa tulong na rin ng Department of Social Welfare and Development. Dinala naman ang dalawang biktima sa Regional Welfare City, doon po yan sa may Davao, para sa interview at dokumentasyon.
Oras natin, 17 minutes makalipas, mga kabombo, ang alas 7 ho ng umaga. Bago tayo umusad sa iba pang mga malalaking balita, maki-update ho tayo sa kasalukuyang sitwasyon dyan pa rin sa may Davao City, lalo ho dyan sa may Kingdom of Jesus Christ compound, sa harapan ho nito, kung kamusta na ho yung sitwasyon sa kasalukuyan. Nasa linya ho natin ang Bombo Radyo Davao. Magandang umaga, good morning. Kamusta dyan, Bombo Radyo Davao?
Yes, Bombo Radyo Makati, live tayo dito ngayon sa Kingdom of Jesus Christ, kon KOJC, na pagmamayari mismo ni Pastor Apollo Quiboloy. Makikita natin dito ngayon ang ilang mga miyembro at supporters ng KOJC na nananatili pa rin dito mismo, no, sa National Highway, dito sa may tapat ng KOJC, kung nasa harapan mismo ng KOJC compound. Itong mga supporters at mga miyembro na ni Quiboloy ang simula pa dito, no, nakaantabay na simula pa kagabi. At ang ilan sa kanila ay nagpasya na na dito na lang mananatili at ayaw nang lumabas mismo sa compound kung nasa area ng KOJC. Bagamat ayon sa mga kapulisan, kung lalabas sila mismo, no, sa compound, hindi na sila makabalik. At meron ding mga iminuntar, no, na mga checkpoint na kung saan pinapatupad ng mga kapulisan ang hugot na seguridad or higpit na seguridad aron nga hindi makapasok itong iilang miyembro at supporters ni Pastor Apollo Quiboloy dito mismo sa tapat ng KOJC compound. Ayon nga sa ating nakausap na isa sa mga miyembro ng KOJC, plano umano nila na kaninang umaga, bandang alas 5, ang pagpapatuman ng kanilang prayer rally, pero hindi na nila nakayanan, no, ang itong ginagawa ng mga kapulisan. At Nagpasya sila na kagabi bandang alas 7 idaos ang kanilang prayer rally na kung saan dinaluhan ito ng libo-libong mga miyembro ng KOJC. Kaya nga sama sa sinabi natin na sa 1,000, no, na miyembro na pumunta dito kagabi, may iilan, halos kalahati ang nanatili mismo dito sa loob ng area or dito mismo sa may tapat na area ng KOJC at iilan dito wala pang tulog at ang iilan wala pang kain hanggang sa ngayon. Pero makikita rin natin dito ang mga presensya ng kapulisan na dumarami, no? Halos kumulang 2,000 na mga member ng kapulisan ay nakaantabay sa kanya-kanya designated area at handa sa anuman nga posibleng mangyayari ngayong araw na ito. Kung tingnan natin, no, itong area na na-occupy ng mga miyembro at supporters ng KOJC, kapin ko na kumulang halos 1 kilometro ang na-occupy nila na area at dahil sa kanilang ginawa, no, na prayer rally simula pa kagabi, nakapagdulot ito ng epekto mismo sa iilang mga Dabawenyo, bagamat kailangan isara itong National Highway sa tapat ng Kingdom of Jesus Christ na kung saan hindi makakapasok ang iilang mga sasakyan, mapribado man o mapa-public vehicles, hindi makapasok dito. Pero meron namang ibang rota na pwede doon dumaan ang mga sasakyan, pero ito nga, dahil, no, isang rota lamang ang daanan ng lahat ng sasakyan, nakadulot ito ng mabigat na dagan sa trapiko. Bombo Radyo Makati.
Oo. Bombo Odessa, no, yung nakikita mo dyan na sitwasyon ngayon nitong mga supporters ng Kingdom of Jesus Christ. So kung mula kagabi, nariyan sila hanggang sa ngayon, ongoing pa rin yung kanilang pagsisigaw-sigaw dyan, katulad ng pinapakita natin sa video dito?
Sa ngayon, Bombo Radyo Makati, naging mahinahon naman, no? Wala namang gulo sa ngayon, no? Walang gulo sa ngayon ang between PNP and mga supporters and members sa KOJC. Merong iilan dito na mga miyembro ang merong dalang malalaking bag. So ito nga pag-stay nila, itong pananatili nila dito sa tapat ng KOJC, planado talaga ito. Mayroon na silang mga dalang kagamitan. Ang ilan dito na nga natulog, no? Meron ding mga bangko or mga upuan na nakahilera dito na ginagamit ng mga miyembro and supporters ng KOJC. Sa ating pagpanubay, no, sa ating Pakig-usap sa ilang miyembro, ayon sa kanila, labag itong ginagawa nila, no, na mananatili dito mismo sa National Highway, bagamat hindi lamang sila basta miyembro ng KOJC or supporters ng KOJC, isa rin silang Dabawenyo at nahihiya sila at labag sa kanilang loob itong ginagawa nila na nakadulot sila ng mabigat, no, na dagan sa trapiko. Pero wala silang magawa kasi gusto lamang nilang gawin yung part nila isip sa pagtanggol mismo ng KOJC compound. Kasi itong KOJC compound, hindi lamang ito basta simbahan o basta paaralan. Isa itong community na kung saan maraming mga members and supporters na dito na ipinanganak, dito na lumaki, at dito na rin tumanda. So dito na rin sila nakatira mismo sa loob ng compound. Meron silang mga bahay dyan na binigay sa kanila mismo ng kanilang leader na si Pastor Apollo Quiboloy. Bombo Radyo Makati.
Oo. Sa part naman ng kapulisan natin, I understand na noong madaling araw pa sila ng Sabado, no? So, 12, 24 hours nung Sabado hanggang kahapon, and then 24 hours muli ngayon, mahigit 50 oras na sila dyan. May mga dagdag pa bang mga pwersa ang kapulisan natin diyan? Kasi kung more or less 2,000 noon at nagkakaroon ng salitan, paano yung nagiging salitan na ho dito, Bombo Odessa?
Sa ngayon, Bombo Genesis, walang dagdag, no? Walang pinalabas na dagdag na bilang ng mga security personnel o ng mga PNP. Sanglit merong pagsasalitan, no, ng duty. Merong yung mga naka-duty simula pa kagabi hanggang umaga, papalitan ito pagsapit ng umaga hanggang gabi naman yung duty schedule nila. So sa ngayon, base, no, sa inilabas na datos na bilang ng mga PNP personnel natin dito na nanggaling mula pa sa PRO 11, PRO 10, and PRO 13, nasa 2,300 kapin na po ito. So sa ngayon, and patuloy pa rin, no, ang paghahalughog nila sa loob mismo ng compound na pagmamay-ari ni Pastor Apollo Quiboloy, Bombo Genesis.
Ah, okay. So mayroon na palang augmentation from Region 11 at oh, Region 10 at Region 13, ano. Ang ating kasama si Bombo Ever, may mga karagdagang katanungan din. Bombo Ever.
Bombo Odessa, nabanggit mo ano, nagpapatuloy ngayon yung paghalughog ng ating kapulisan dito sa loob ng compound ng Kingdom of Jesus Christ. Sa ngayon, natumbok na ba nila yung kinalalagyan mismo ni Pastor Apollo Quiboloy at yung sinasabing kasama pa daw yung mga co-accused niya, Bombo Odessa?
Sa ngayon, Bombo Everly, merong inilabas na pahayag si PRO 11 Regional Director Police Brigadier General Nicolas Torre III na 100%, no, na positibo na matutumbok nila dito mismo sa compound si Pastor Apollo Quiboloy. Sa katunayan nga, meron silang nakita, no, na may tunnel sa loob mismo ng compound at ayon sa kanila, kumukonekta ito doon pa patungo sa ibang property na pagmamay-ari ni Pastor Apollo Quiboloy. And ayon na sa kapulisan, doon na, meron silang ginagamit na ground penetrating radar, no? Ito ay yung ginagamit nilang device para ma-detect yung heartbeat, no, sa nasa underground. So ito yung ginagamit nila and at sa ngayon meron silang mga ginagawang paghahalughog pa kasi malapit na, ayon sa kanila, malapit na nila matumbok kung saan nga ba siya nagtatago si Pastor Apollo Quiboloy. Bombo Everly.
Okay, sige. Maraming salamat. Antabay lamang tayo sa mga dagdag pa mga balita dyan sa may Davao City. Maraming salamat, Bombo Odessa, Bombo Radyo Davao.
Mula sa himpilan ng Bombo Radyo Davao, para sa Bombo Network News, Bombo Odessa Nietes, para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!